Magandang araw sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel. At sa video ito, N B A trade uh, update lang tayo. Ano, kasi nga pag-usapan natin ngayon itong uh, si Jimmy Butler, dahil nga bago pa mangyari yung uh, blockbuster trade nung nakaraang araw sa pagitan ng uh, Los Angeles Lakers at Dallas Mavericks, eh unang umugong yung uh, pangalan nitong si Jimmy Butler na matitrade. So naunahan na nga siya nung uh, parang masapawan niya yung Jimmy Butler trade or kung saan niya siya mapupuntang team. Doon nga sa nangyari nga blockbuster trade uh, nung nakaraang araw sa pagitan ng Lakers at ng uh, Dallas Mavericks, kung saan napunta nga sa Dallas si Anthony Davis at si Luka Doncic naman sa L A Lakers. Subalit um, kani-kanina lang mga bay, no, mula sa Bleacher Report, eh, meron na ng mga rumors na umuugong regarding sa isang uh, three-team trade deal kung saan nga eh, matitrade itong si Jimmy Butler sa Phoenix Suns at uh, pakakawalan ng Warriors itong si Andrew Wiggins papunta sa Heat para magkaroon ng uh, salary space sa kanilang team para maka-acquire sila ng isang all-star na kung saan gusto talaga nilang uh, makakuha para mang, uh, may maipare sila kay Stephen Curry. Okay, so ayon nga sa report, wala ngang masyadong uh, interesadong kunin itong si Jimmy Butler maliban sa Phoenix Suns. Uh, yun nga ang interest ng Suns na kunin si, Phin- si Jimmy Butler. Ngunit uh, nagkaroon din ng interest itong Golden State Warriors mga bayan, no, nung nakaraang araw na makuha itong si Jimmy Butler via trade uh, kay Andrew Wiggins at ilang mga picks mula sa Warriors. Ngunit ayon kay Jimmy Butler, eh, dinecline niya nga ito dahil ayaw niyang mag-sign uh, ng contract extension sa Golden State Warriors once na matrade siya sa Warriors. So ang, ang gustong mapuntahan na team talaga ni Butler is itong uh, Phoenix Suns. Okay, kaya lang medyo mahihirapan yung Suns dito dahil once na mangyari ito, posible nilang pakawalan itong si Kevin Durant na kung saan naman yan din yung target ng Golden State Warriors na makuha. Isa sa kanilang target talaga na makuha is either si LeBron James at si Kevin Durant ngayong uh, trade deadline. So, yan kasi yung uh, malaking uh, player na posibleng pakawalan ng Suns dahil hindi nila pwedeng pakawalan itong si uh, Bradley Beal dahil nga meron nga siyang no trade clause and napakalaki pa ng kanyang salary contract. So, titignan pa rito kung ano-anong uh, mga variables yung pakakawalan ng Suns kung sakasakaling gusto nila talagang kunin itong si Jimmy Butler. And sino nga bang All-Stars yung makakuha ng Golden State Warriors bago mag-end yung trade deadline. So yan yung mga abangan natin mga bayan sa mga susunod na araw. Yun lang yung update natin sa ngayon.